Araw mga kaliki. Ngayon ay ituturo ko naman sa inyo kung paano magpatakbo ng reefer sa barko mga kaliki. Unang-una, huwag natin kalimutan buksan yung mga sea water cooling. So yan mga kaliki, yan yung inlet valve, tapos ito yung sa outlet valve. Dito naman sa bandang side ng condenser mga kaliki. So yan ang condenser side. Yan, may isang barbula yan kalaki na tinatawag nilang, tinatawag natin king valve. Yan ang suction mga kaliki. So tinatawag din yan ang low, low pressure side mga kaliki. So in shortcut, uh, <clears throat> yan ang pinagmula ng freon natin mga kaliki papunta sa evaporator. So gamit ng special tools mga kaliki, bubuksan natin yan mga kaliki. Tapos buksan natin yung, uh, hipitan natin yung lock mga kaliki, tapos ibalik yung takip. So yan mga kaliki ang sa suction side ng condenser. Sa compressor mga, man mga kaliki, buksan natin yung delivery side niya. Tapos bubuksan din natin yung suction side na uh, galing sa evaporator mga kaliki. So sa compressor mga kaliki, dalawang bubuksan natin, delivery side at saka suction side. Tapos sa delivery side ng compressor mga kaliki, may yung tinuturo ko, yan ang water separator. So may balbula siya mga kaliki, bubuksan din natin yan kasi yan ang papunta ng condenser mga kaliki. So yan mga kaliki. So punta naman tayo sa panel board mga kaliki. Yung papapagana natin yung number two provision reefer compressor. So naka-on na yung breaker. Sa bandang baba may manual tsaka auto. Tapos sa bandang baba naman yung mga liquid valve na meat, fish, saka vegetable, ilagay natin yan sa mga auto mga kaliki. So switch natin sa auto. Katapos switch na natin yan din yung auto para tatakbo na yung reefer at mga kaliki. So tumakbo ng reefer at mga kaliki yan, uh, nasa four amperes na siya mga kaliki. So which is, which is good niya mga kaliki. Dito naman sa monitoring gauge natin. So tatlo yung mga kaliki. May high pressure side, low pressure side, tsaka oil pressure. So yung high pressure side mga kaliki, yung binuksan natin kanina, yung delivery side niya mga kaliki, yan, yung tinuturo ko mga kaliki, high pressure gas yan. So galing dyan yan, galing yan dun sa pressure gauge na to, high pressure. So normal reading niya mga kaliki, mas maganda below two point zero M P A mga kaliki. Kasi dito mag-off kasi yan about two point four M P A mga kaliki, no? Sabihin, pag mag-off yan, tumataas ng two point four, marami yung condenser natin. So kailangan natin linisan. Ito namang low pressure side mga kaliki. So yan yung binuksan natin kanina, galing sa condenser. Yan, may liquid yan mga kaliki. So kaya tatawag na low pressure side. So mag-off din yung mga kaliki sa zero point zero two M P A pag wala siyang freon mga kaliki. So zero point ten ang reading. So which is, uh, normal yan mga kaliki. Yan mga kaliki, no? So okay naman yung repair natin, yung mga nasa normal pressure naman. Uh, so walang problema mga kaliki. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe dyan, itong channel ko po, marami kayong matutunan mga kaliki. Yan ang tinuturo ko mga kaliki, yan ang oil pressure. So yan ang nag-lubricate, no, ng ano natin, piston. So maraming maraming salamat mga kaliki. Pwede niyo i-screenshot yan mga kaliki, yung ano na yun, para may guide kayo bago sumampa. So see you in my next video at ituturo ko sa inyo kung paano magkarga ng freon sa isang reefer. Uh, maraming maraming salamat. Thank you for watching.